Hello mga super kasari! Good evening, good evening! Maupay na gab-i. Duty na ang madam. Time check tayo ay 6:15 PM na. Opo, nakauwi ng ating Super A. Kanina pala kami ay nag-market. Yes, for the market. As usual, twice a week kami nagma-market. Bumili ng bigas, mga frozen items. Kasi dito sa aking tindahan ngayon, kahit medyo matumal, mabili din naman ang mga frozen items. Oo. At saka bigas. O, nag-update na ako ng presyo ko ng bigas. I-share ko sa inyo kasi nga, pamura na pamura ang bigas. Yes, oo. So, update ko kayo kung magkano na yung presyuhan ko ng bigas. Oo, ito. Ayan guys, ang ating bigas for sale. Ang Fujiko 50 na ang pinakamataas. Coco Pandan, yung mga Jasmine Jasmine family, 48 na lang. Yung ating pinakamababa, yung Isabella King, 40, Malagkit 60, Red Rice 95, tapos yung mga 5 kilo tsaka 10 kilos. May discount syempre pag per sack ang kanilang binibili. Ito ang ating mga bigas. Yan. Mayroon pa doon. Syempre, galing market, kaya mayroon tayo ditong backup na mga bigas. Meron din tayo display dito, at saka yung ating pang 5 kilo at saka 10 kilo. At syempre yung ating saba, mabenta ang saba dito guys. Pag nilalagay ko yan dito, parang nangaakit sila ng customer talaga ng papabili. 60 ang kilo ko to, nabibili ko ng 32 kilo sa market. Dito naman tayo sa ating mga frozen item. Ayan. Nilagyan ko pala ng ano, ng sapin yung aking freezer. Sakto nag-defrost si ate. May na-check out ako nito. Kaya nilagyan ko ng ano para safe, 'di ba? Sa pag ano, sundot-sundot. Although hindi naman natin sinusundot-sundot. Ay, sana all nasusundot. <laughs> Para yung ice, pag tinanggal natin, o di, diretso ano na agad yung ice. Ayan. Ang pinakamabili talaga dito itong mga tocino kasi pambaon sa school, pang almusal, itong skinless longganisa, itong mga nuggets para sa mga bata. At syempre yung ating hotdog. Tayo ditong per pack. Meron din tayong mga nakabalot na na hotdog para mabilis lang. Kung gusto nila 3 piraso, 4 na piraso, 2 piraso, eh ready na yan dyan. At syempre meron din tayong mga nakabalot na mga manok, baboy. Ayan. So kahit papano, kahit medyo matumal, nadadagdagan din yung ating benta. Diba? Syempre mga basic naman yan. Tsaka yung ating mga noodles. Yan. Yan. Syempre ang itlog, ating mantika. Dito tayo, ang aking meme na nahihilig dito sa Selecta. Ayan. Dito tayo sa side. Dito naman yung ating mga chichirya. Oh, may full pa kayo ng ating chichirya. Oh. Pa sa kabilang side. Ating mga laundry.
Yan. Okay, ating mga delata. Ayan. Okay. Alright. At, naku, ang gulay ngayon, ang mahal ng sayote. Grabe yung sayote, 90 kilo. Eh, di magkano ko na yung binibenta, kaya hindi ako bumili. Ang mahal na yon, kaya mga basic muna tayo sa mga gulay-gulay. Ayan lang, importante meron tayong ganyan. Yung repolyo, ang mahal. Mahal din ng repolyo. Meron tayo dun, kaya nilalagay ko dun sa ref yung ating mga konting repolyo. Meron tayong carrots, may mga kalamansi, yan. Yun lang muna ang update natin dito sa Rosejam Mini Mart. Magtitinda muna ang madam para makabenta. Okay? So, bye. No hate, love, love lang.